Unbox ta.
Excited ako malaman yung kwento ninyo.
Welcome to this place.
Eh, tuloy-tuloy lang. Nabitin kayo, no? Abangan! Samahan niyo kami muli sa susunod na episode dito lang sa Woman in Action.
Mararating mo rin.
Para sa akin, ang tunay na public service ay ang sinserong paninindigan sa taong bayan sa mabilisang paraan ng walang pag-alinlangan, walang pinipili, at very important, ay walang hinahangad na kapalit. Yung mga taong malapit sa akin, nakaka-relate ako dahil I spent time I was just like them. So alam ko yung kanilang mga nararamdaman, so alam ko kung paano bigyan solusyon ang kanilang problema. Nakikita ko yung kanilang paghihirap, nakikita ko na yung paghihirap nila ngayon, kailangan na kailangan ng agarang aksyon dahil pinaikot-ikot na sila sa sistema kung saan saan na sila sa mga gobyerno pumunta. And I was the last resort. I go the extra mile to make sure na yung kanilang hinaing ay agad-agad nabibigyan ng solusyon. Mabilis na aksyon at mabilis na solusyon. Raffy Tulfo po, kami ang 1PH, teleserbisyo para sa mga Pilipino.
Ang Mukha ng Balita ay pagbibigay ng ibang perspective tungkol dito sa storyang tinatalakay natin kada araw na naglalahad ng kakaibang anggulo, kakaibang punto de vista mula sa isang mobile journalist. Sila ang nasa gitna, sila ang nasa puso ng bawat storya. Sila mismo yung kumakausap doon sa mga tao at sila mismo ang nandun kung nasaan ang aksyon. Kaya mahalaga yung mga mobile journalists kasi from their eyes, from their ears, from their understanding, mas naikukwento nila ng tama kung ano yung mga may kabuluhang istorya na tinatalakay natin sa Mukha ng Balita.
Dito ka sa balitang walang dagdag bawas.
Bawat balita po ay may iba't ibang anggulo, paano nga ba matutunton ang
At sa komentaryong hindi bias.
Sabi ko, andun na tayo.
Buo ang kwento. Balitang may konteksto.
By June 30, yung
Dahil dito, bawal ang fake news.
Mga issue sa bansa dito sa 1
Dito tayo sa totoo lang.
Sa House pinasa yung bill.
Kasama sina Joey Francisco, Maricel Halili at Jiggy Miguel. Lunes hanggang Biyernes ng gabi pagkatapos ng Frontline Pilipinas dito sa 1PH.
Gusto niyo bang magkaroon ng ipon o magkaroon ng inspirasyon? Kung gusto mo talaga umunlad, ang kailangan baguhin muna natin yung ating pag-iisip, yung way of thinking natin. Kung ano yung tinanim mo, siya ang aanihin mo. Tama, mali? Eh kung hindi ang tinanim mo, ano yung aanihin mo? Sa buhay, always think positive. Ako ang iyong pambansang world coach na si Chinkee Tan. Teleserbisyo para sa Pilipino.
May bagong alyansang binuo sa Senado, hindi pa man nagbubukas ang 20th Congress. Live mula sa Pasig, nangunguna sa balita, si News 5 Senate Correspondent Maeanne Los Baños. Mean, ano ba itong sinasabing bagong block sa Senado?
Tama ka, may nabuong bagong grupo o block sa Senado na kung saan ang mga miyembro ay mga veteran o yung mga datihan ng mga senador. Ayon yan mismo kay Senator Migz Zubiri. Bukod daw sa kanya, ang mga miyembro para tinatawag nilang veteran bloc ay si Senator Loren Legarda at returning Senators Tito Sotto at Ping Lacson. Inauna na sinabi, di ba, ni Senator Zubiri na hindi siya kumporme at hindi siya masaya sa kasalukuyang liderato at ang minamanok niya talaga na tumakbo at muling maging Senate President ay si Senator Tito Sotto. Pero nauna ko na rin sa yung na-report na ng GP ng mga nakaraang araw, sinabi nila Senator Joel Villanueva at Senator Alan Cayetano na kung
Gisi ni talong ay ibutan ni dinyo.
para sa leader ng Senado, merong mayorya o may sapat na boto si Senate President Escudero para manatiling leader ng Senado.
May dilaw. May platito.
Pero ang sabi ni Senator Zubiri, marami pang pwedeng mangyari mula ngayon hanggang sa July 28, yung opening ng 20th Congress.
Mora ni daw?
Kaya man, manalo o matalo daw sila, mananatili ang kanilang bloke o itong bagong tatag na bloke nila.
Gold.
At meron anong sabi ni Senator Tito Sotto na matunog din na posibleng pumalit na Senate President?
Daghan tinidor, wala ta tinidor.
Kinumpirma, Jiggy, ni Senator Tito Sotto sa atin ano, na talagang may bagong tatag na bloke nga o grupo sa Senado.
Mura na.
Itong veteran bloc na ito.
Pila ka buok?
Pero nakausap daw niya si Senator Ping Lacson about this.
12 ni. Para.
Tingin daw ni Senator Ping Lacson ang dapat na mas mainam na tawag daw sa kanila ay conscience bloc.
Dapat ko
So tinanong ko rin Senator Sotto, ano ba ang maaasahan ng taong bayan dyan sa kanilang grupo?
Sara na
Ang sabi ni Senator Sotto, bilang mga seasoned legislators,
Bye-bye.